Eat Bulaga, tatlong araw nag trending dahil sa GMA at Showtime. Bakit kaya? Atasha Muhlach, dalawang araw ding nag trending. Friday Bonding sa Eat Bulaga, pasabog na naman. Ngayong Biyernes nga August 8, 2025, ay naramdaman ang PPOP feels sa opening prod number ng Eat Bulaga, kasama ang P-pop group na GAT, na talaga namang suki na nga sa Eat Bulaga. Na kung saan nga, ay dahil Friday, ay kasama din dito si Rabin Angeles. Na nagpasalamat pa nga ang GAT, na muling makabalik sa Eat Bulaga, at makapag-perform sa EB stage. Samantala, muli na naman ngang nag trending si Tash at ang pinagbibidahan niyang show, na Philippine adaptation ng Bad Genius the series. Na matatandaang napapanood na nga sa Viva One app, mula pa nga noong July 17. At napapanood naman tuwing Biyernes sa Viva One app. Pero, ngayon nga, ay muli na naman ngang nag trending si Tash, at ang Bad Genius the series, na sa katunayan nga, ay makikitang nasa number 29 trending list nga ang BGTS The Frog Prince, na makikita ngang may 11K ang gumamit ng hashtag na ito. At makikitang nasa number 32 trending list naman ang Bad Genius the series, at nasa number 37 trending list naman si Tash noong August 7. Na kung saan, ay makikitang may 12K pa nga ang gumamit ng hashtag na Bad Genius the series. Ngayong August 8 naman, ay makikita namang nasa number 30 trending list naman ang BGTS The Frog Prince, o ang Bad Genius the Series The Frog Prince, na makikita ngang may 18K na nga ang gumamit ng hashtag na ito. At makikitang nasa number 42 trending list naman ang Bad Genius the Series, at nasa number 47 trending list naman si Tash. Hindi nga lang yan, dahil makikita pa ngang umabot na nga ng 16K, ang gumamit ng hashtag na Bad Genius the Series ngayong August 8 naman.
Na kung saan nga, ay makikitang dalawang araw ngang nag trending si Tash at ang Bad Genius the series. Samantala, tatlong araw naman ngang nag trending ang Eat Bulaga, dahil sa GMA at Showtime. Pero, ano nga ba ang dahilan, at ano ang kinalaman dito ng GMA at Showtime? Ito nga, ay dahil sa matatandaang naging pagbisita ni Joshua Garcia, Xyriel Manabat, at Bianca De Vera sa Eat Bulaga. Nauna na nga nating napag-usapan. Pero, hindi nga si Joshua at Xyriel ang nag trending kasama ng Eat Bulaga, kundi si Bianca De Vera at ang Eat Bulaga. Ito nga, ay dahil matatanda ang kasama na sa GMA artist, o bilang isang Sparkle GMA artist si Bianca De Vera. Na kung saan ay makikita pa nga si Bianca sa TikTok post ng Sparkle GMA Artist Center. At ganun na rin sa GMA Gala. Hindi nga lang yan, dahil matatanda ang naging guest co-host din nga ito ng isa pang noontime show sa bansa, na It's Showtime. Kaya naman, ay mababasa nga noon ang iba't ibang naging reaksyon ng mga netizens sa pagbisita niyang ito sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, hindi na rin naman bago para kay Bianca De Vera ang pagbisita sa Eat Bulaga, dahil nakabisita na rin naman ito noon sa Eat Bulaga, na kung saan ay kasama pa nga si Joshua Garcia noon sa segment na Bawal Judgmental ng Eat Bulaga, para mag-promote din noon ng kanilang show. Kaya naman, ay makikita ngang nag trending nga si Bianca De Vera, o ang Bianca on Eat Bulaga, na makikita ngang nasa number 11 trending list nga ito noong Miyerkules August 6. Nasa number 13 trending list naman ito noong Huwebes August 7. At umabot pa nga ngayong Biyernes August 8, na makikita namang nasa number 14 trending list naman ito. Na talaga namang tatlong araw ngang pinag-usapan ang pagbisitang ito ni Bianca De Vera sa Eat Bulaga.
Pero, hindi na rin naman ito ang unang beses na may isang GMA artist ang bumisita sa Eat Bulaga, kahit nasa TV5 na ang mga Dabarkads, dahil noong 2023, ay matatanda ang bumisita pa nga noon si Beauty Gonzalez sa Eat Bulaga, at naglaro sa segment na Periphery. Na matatanda ang naging Dabarkads din noon sa Eat Bulaga. At naging kapuso naman noong 2021. Hindi nga lang yan, dahil noong December 2024 naman, ay matatanda ang bumisita din si Zephanie sa Eat Bulaga, para naman sa theme song noon ng The Kingdom. Na isa naman ng GMA Sparkle Artist. Na mga napag-usapan na rin nga natin noon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?